Hi guys, this is Life of Maymay Mukbangers and welcome to my home in the pakita sa ating Philippines. So pag-umangko na ako, pamangkin ko. So let's go. Ako na lang ha. So ito yung bahay namin guys, meron pang hindi tapos. 'Di ba? Fruit of our labor na mag-work kami sa abroad.
Wow.
So ito yung gate namin sa tao at yan ang gate namin sa sasakyan. So now let's go inside. Ay, ka hali kayo guys, so, 'di ba naka-t-shirt lang.
What is that?
Picture. Hali din. So ito yung ano, loob ng bahay. I-straight siya, Jill.
You
Straight, straight. I-straight siya, ayo ihiwi-hiwi.
Uy, pa yan na lang, te.
Ako na lang ka ba? So ito yung bahay namin yan. Hindi pa namin tapos yan. Ang dami pang hindi tapos. Ito yung pamangkin ko rin, anak ng cousin ko.
Ayo, te, ayo. Ayo, tara, te. Ayo, ko video, te.
Okay, oy, gwapa makay ka.
Ayo, te.
Tapos, ito yung, ito yung bahay namin. Nahinayon yun na nimo siya, Jill, kay para, yan, o, kita niyo.
Ay, hindi, tara ka dapat te.
Ah, yan yung ano namin. Di pa naayos ng mama ko. Ayusin pa yan. Ito yung garage namin, wala pang atip. Ano ba yung atop? Atop? Basta atop. Walang ceiling. At ito yung sala namin. Anak ko, yung mama ko. Hi, Mimi! Hi! Oh, yung Chinese namin. Hi! Oh. Tapos, ito yung first room. Tapos, ito yung second room. At first toilet ng bahay. Ayan. Simple lang siya, guys. Sa bukid. Ayan. Tapos, ito yung sala namin. Itong sala set namin, guys, is pina-customize namin. Pinagawan talaga rin para mabagay siya sa ano. Tapos, itong mga kortinang nakikita ninyo is sa Shopee. Kung gusto niyo bumili nitong kortina namin na eight feet sa Shopee, tag, ano lang to guys, tag one hundred something. Ang ganda na niya, oh. Tapos yung share din sa Shopee. Ilalagay ko sa link sa baba yung uh, kung saan ko to binili. Tapos, ay, ito, oh, umiiyak ang anak ko, oh. Tapos, ito yung kitchen namin at dining. Ito yung dining table namin, pina-customize din, no? Pina-customize, pinagawa, eight seaters. Mas mura siya sa ano, sa ibang mga gumagawa ng mga table. Tapos ito yung bintana, makikita niyo ang mais, mga mais. Tapos, ta mga flower pala, plants ni mama. Tapos ito yung first terrace namin, meron pang karton doon, malilinis yan. Ito. For the meantime, dito namin nilagay yung washing namin kasi palalagyan pa to ng, sige na, atop, oy, basta atop.
Ato. Basta ato.
Ana, okay ra oy, di ko ganahan makita ko nung.
Sige na.
Okay ra.
Lain gid siya kanigana ang balay.
Tapos, eh, okay ra oy. Tapos ito yung ano namin, binili ng kapatid ko. Ito binili ko. Magpapalagay pa ako ng hood dito kasi pag magluluto kami ng ano, uh, ulam.
Ulam.
Tapos ito yung kitchen. Di pa yan tapos. Ito sa dirty kitchen yan guys. Kasi hindi pa natapos ng kapatid ko itong mga drawer. Wala pa nga mga ano. Tapos ito yung dirty kitchen. O, di ba? Ang kalat. Buhay probinsya. After namin malinis tong dirty kitchen, lahat ng gamit dito mawawala. Kasi tinirahan na namin para malaman namin kung anong kulang. This is the first floor, the ground floor. Now, let's go to the... Ay! Iniyak na anak ko. Gusto ng pagkuha. Tapos dito na tayo sa second floor. Ay! Glass house talaga siya guys. Ang daming glass. So, come ading. Hali ding, kay kamo mag-model oh. Storya mo kamo explain. Ikaw explain din. Ay, kaulaw. Ang tanggo Kaulaw ko, gwapa ninyo. Gwapa ading oh. Pamangkin ko, anak ng kuya ko. Dito namin pinatira. Tapos ito. Yan ang makikita nyo. Ang ganda. Ang ganda talaga guys kasi yung ano talaga namin is may bukid. Yan yung T V namin. Palagyan pa to ng sofa guys. Naghahanap pa kami ng sofa kung ano ilalagay namin dyan. Tapos, ito yung third room. Ito yung room ng kapatid ko na siya daw bibili ng mga gamit niya. Ayan. Tapos ito yung second toilet. Oh Pinaayos pa namin, di pa ano, kaya hindi masyado maganda. Tapos ito yung fourth room. Guest room to guys, kung meron kaming mga bisita. Tapos ang kagandahan pa dito pag ano mo, pag open mo sa window, o di ba? May mangga. Pag yan ang mga pwede ka nang kumuha at yan makikita nyo sa baba. Oh. Ayan. Tapos mga kapitbahay namin dyan. May kapitbahay kaming nag-healer. Dinadayo talaga siya kasi ano siya, well known, di ba?
Kaya ba?
Oo, kaya niyang ano. Tapos ito, dalawang bintana sa guest room, isang bintana. Pag ino-open nyo to, makikita nyo yung garage namin, yung gate, sorry. Yung gate namin, ayan, sa baba. Papatiles ko pa yan, di pa yan tapos guys. Unti-unti na lang ang gate, abre, makasulod yung iro ato. Tapos yan yung kapitbahay namin, nag-heal. Ang babait ng mga kapitbahay namin dito guys.
Oo, ito yan o, ibang window. Tapos meron ka pang hagdanan just in case. Ayan, itong kortinang to sa Mandaue Foam. Pero mas gusto ko yung ano sa Shopee na binili na namin kasi maganda. Tapos ito yung master's bedroom, yung room namin. Pinalagyan ko ng kulambo kasi lamok is waving. Tapos nilagyan ng aircon namin. Tapos ito, ito, ganun to kasi kalaki. Supposedly ito is walk-in closet pero hindi natapos ng ano namin. Ito yung ka-third toilet. Ayan. Nilagyan namin ng heater kasi hindi nasanay. Ayan, nilagyan na talaga guys. Tapos ito yung second terrace. Tatlo sana yung terrace namin guys, pero hindi pa tapos dun sa harapan ba. Palalagyan namin. Ayan, o diba? Second terrace namin, basa kasi umulan kahapon. Tapos ito yung makikita nyo, may mga may mga ibon, may ano, cornfield, tapos mga kapitbahay naming mababait, may mansanitas kami pag masakit ang tiyan. Ayan, ang ganda ng kulay ng sky. O, tapos ito, o, andyan kami. Kami yan. Hi! O, diba? O, yung mga pamangkin kong saya-saya. Ang kulay is gold. Tapos dyan, dark. Iba-ibang kulay, no? Ayan na guys, this is it. This is the fruit of our labor while working abroad. Tapos yung mga cabinet, binili ko yan sa, yung maitim is sa City Hardware. Tapos itong may, yung may, yung tinayuan ng pamangkin ko is sa, ano yan, sa Mandaue. Ito mura lang to guys. Nabili ko to mura. Ito din, mura lang. Tapos yung railings namin, pina-uniform ko lang. Ganyan ang style. Sabi nila para daw hotel itong bahay to. Full glass talaga siya. Ano masasabi mo sa bahay, Jill? Ang ganda mo, Jill. <laughs> Oo. Ano masasabi mo?
Maganda.
Ay, <laughs> ano masasabi mo, Deng?
Maganda.
Ah, maganda. Destroy na ta. So this is it, guys. Life of Maymay Mukbangers is signing off. Nandito ako sa Philippines for forty days. So please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Kung gusto, ano rin gusto nyong i-content ko sa vlog ko, just comment down below. Mwah! Say mwah! Bye guys! Hali mo! Hali mo! Bye guys! Oh, diba?
Bye, guys.
Sibuti ko pa mo.